NPA sa Northern Samar, timbog ng mga otoridad sa kasong pagpatay. Detalye ng balita mula kay Jane Galit Bantayan, RH34, may buntag ni Jane.
Isang kasapi ng New People's Army dito sa lalawigan ng Northern Samar ang inaresto naman ng 2nd Northern Samar Provincial Mobile Force Company dahil sa kasong kinakaharap nito na kasong pagpatay. Maliban sa 2nd Northern Samar Provincial Mobile Force Company ay katulong din sa nasabing pag-aresto ang Las Navas Municipal Police Station at 90th Infantry Battalion Philippine Army. Nahuli ito sa Barangay Pupunton, Las Navas, Northern Samar. Ayon sa report ng PNP, ang akusado, isang 35 taong gulang, binata, magsasaka at residente ng naturang bayan at sinasabing kasapi ng unit militia ng Communist Terrorist Group. Ang pag-aresto ay sinagawa sa bisa ng warrant of arrest dahil sa kasong pagpatay kung saan ang nasabing warrant ay inisyu naman mula sa Regional Trial Court Branch 22, 8 Judicial Region Laoang, Northern Samar noong June 20 sa taong kasalukuyan at walang inilagak na piyansa ang korte para sa pansamantalang kalayaan ng nasabing akusado. Matapos na ipaalam sa nasabing wanted na NPA ang kanyang mga karapatan sa ilalim ng Miranda Doctrine, ay dinala ito sa 2nd Northern Samar Provincial Mobile Force Company para sa tamang disposisyon bago ito i-turn over sa korte na may jurisdiksyon sa nasabing kaso. Mula sa Aksyon Radyo Catarman, RH34 Jane Galit Bantayan ng DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Daghang salamat, Jane.